Tuwing taglamig, umaasa ang matatangkad na gusali sa New York sa mga boiler at steam system na gumagamit ng fossil fuels, isa sa pinakamalaking pinagmumulan ng greenhouse gas emissions. Ang Empire Technology Prize ay isang kompetisyon na naghahanap ng mga solusyon para makapagbigay ng malinis at mataas na temperatura na heating para sa mga matataas na gusali, nang hindi kailangang palitan ang lumang imprastruktura. Pinaka-promising na daan, heat pumps. Kayang ibigay ng heat pumps ang parehong high-temperature steam o mainit na tubig na kailangan ng mga gusali, ngunit may malalaking benepisyo. Malaking bawas sa emissions dahil gumagamit ito ng kuryente imbes na pagsunog ng fuel. Mataas ang efficiency, mas maraming init gamit ang mas kaunting enerhiya. Pwede itong ikonekta sa kasalukuyang sistema kaya mas mababa ang gastos at abala sa retrofit. At ginagawang mas malinis at mas healthy ang hangin na ating nilalanghap. Sa pamamagitan ng mga totoong demonstrasyon, pinapatunayan ng Empire Technology Prize na posible ang malinis at epektibong heating sa malakihang sukat, dito mismo sa New York. Dahil kapag mas maayos ang heating ng ating mga lungsod, mas maayos din ang ating paghinga. FutureKeepers ang iyong mapagkukunan ng enerhiya at pag-asa.